Bible Society, sabi namin, lalo na ako dahil nga sa background ko linguistics, parang iba nang magsalita ang mga Pilipino. Gusto kong i-document. At doon sa two thousand seven, nagkaroon na po kami ng workshop para pag-usapan o kung anuman gawan ng mga prinsipyo para sa uh, bagong uh, uh, translation approach. So, pero na-document na namin nung mag-organize ang P B S ng workshop na ganito na po magsalita ang mga Pilipino. two thousand seven. At ay papaliwanag ko rin sa inyo kung bakit after two, after two thousand, maraming pagbabago sa wika nangyari at the turn of the century. Ito pong pagbabago ng century natin, napakalaking pagbabago sa wika natin. Talaga po. Okay, so, uh, so two thousand seven, nung kami ay nag-workshop, ginagamit na, ganito nang magsalita. Documented ko po, meron akong uh, mga, mga translated, uh, uh, verses at uh, sa ibang sinulat kong mga paper, binahagi ko na iyon. Ginagamit na ang ganitong pananalita noong two thousand seven. So, hindi po P B S ang nagsimula ng ganitong pananalita, ang P B S lang ang nag-document. Kaya, sabi namin, it, we have to document this. Kasi ito ay isang mahalagang bahagi ng development ng language. Lumabas sa workshop ang mga sentences na gaya ng mga ginamit ngayon sa Pinoy New Testament. At, um, marami po akong examples na pwedeng ibigay sa inyo. Ang naging role ng P B S ay ang mag-document, mag-analyze at mag-manage sa paggamit ng ganing, ganitong style sa Bible translation. Sino ang target audience ng Pinoy Bible? Sino? Okay? Nagsimula po kami dito, mga kabataan, fifteen to thirty years old. Kasi bukas pa ang isip sa change o pagbabago. Talagang, kaya po pagka kami ay nag, uh, uh, nag-uusap, pinag, uh, meron kaming checking session, lagi kong itatanong, ganyan ba magsalita ang fifteen years old? Sasabihin ba niya, create o nilalang? Anong sasabihin niya ang fifteen years old? Create o nilalang? Create. Talagang sabi ko, wow, hindi na nga sasabihin ang nilalang. Sasabihin, create. Kaya ganyan po ang aming pa-, patakaran. Pagka nag, uh, nag-a-analyze kami, tatanong namin, sasabihin, gan paanong sasabihin ito ng isang fifteen-year-old?
Okay. So, pero ang aming uh, target, fifteen to thirty, no? Okay. So, gradually, ang gusto namin, nag-focus kami sa fifteen to thirty, pero gradually, ang goal, all readers of N C R, National Capital Region. Yan po ang aming goal, na, na i-focus namin ang aming pag-aaral sa wika na ginagamit sa N C R. Okay, may, may tanong buhat sa Quora dot com. Meron pong uh, isang website na meron siyang ginawang tanong. Sabi niya,